Hindi katwiran yung dinala ko ng siyam na buwan yan. Wala nang ang tatay yan eh. Ang pangit pakinggan eh. Parang sinusumbatan niyo yung anak niyo eh. Kung hindi dahil sa ama, wala ka. Kung hindi dahil sa nanay, wala ka. Eh ano bang ugali meron kayo sa anak niyo? Pag pagod ka, gusto mo ikaw yung reyna. Kasi nga siyam na buwan mo siyang dinala. Mother, father.
Oh, Amanda, last day na pala ng bentahan ng ticket sa isang araw eh. Pinayagan ka na ba ni tita?
Oo nga pala, Amanda. Kami, okay na. Ikaw ba?
Eh, parang negative nga mga tol eh. Namumroblema kasi ngayon si mama sa pera.
Sayang naman, Amanda, kung hindi ka makakasama sa amin.
Oo nga, Amanda. Baka magawa mo ng paraan.
Kaya,
Tagalan natin pinlano to eh. Ay, tita, good evening po.
good evening po, tita.
O ma, kakadating lang din namin.
Amanda, mainit ata ulo ni tita eh.
Di yan, pagod lang yun.
Ay, Diyos ko naman, grabe ng biyahe na yan. Tapos itong batang to, nandiyan na naman yung mga classmate niyan. Hmm, Papadalas na talaga yan, ha? Amanda!
Ah!
Higa mo na rito.
Bakit ma?
Higa rito. Yung bang mga classmate mo na yan, ha? Hindi ba hinahanap yan ng mga magulang nila? Papadalas na ng tambay ng mga yan dito, Amanda.
Eh ma, dumaan na naman po sila eh. Kakatapos lang po ng exam namin kanina.
Puro na lang ganyan, puro na lang ganyan, Amanda. Pauwi mo na yung mga yan. Kundi, yayaw-yawan kita sa harapan ng mga yan. Pauwi mo na.
Mga tol, ba't muna kayo?
Ah, sige na.
Sige, sige, Amanda. Basta gawa mo na lang ng paraan ha, para makasama ka.
Tsaka update mo na lang kami kung ano.
Hmm, sige.
Amanda, halika nga rito. Ay, huwag mo na papapuntahin yung mga classmate mo na yan dito, ha? Kung ayaw mo mapahiya ka sa harapan nila.
Eh ma, ano po ang problema po sa mga classmate ko po? Ina-approach ka naman po nila maayos ah. Ginagalang ka po nila.
Wala akong pakialam sa approach-approach nila, Amanda. Ha? Ang akin lang, baka mamaya magkaroon na naman kayo ng bigla ang lakad, tapos hindi ka uuwi sa tamang oras at magsisinungaling ka na naman.
Eh ma, kaya nga po ako nagpapaalam po sa inyo eh. Hindi naman po kayo pumapayag.
Eh wala naman kasing kwenta yung mga pinupuntahan nyo eh. Puro gastos lang din kayo.
Eh ma, minsan po kailangan ko din po ng reward sa mga pagsisikap ko po sa pag-aaral. Hindi naman po ako tulad ng iba na pinapabayaan lang po yung pag-aaral nila. Nasa honors naman po ako.
Amanda, hindi tayo mayaman, ha? Kaya huwag kang naiinggit sa mga classmate mo. Kasi kung inggitera ka, doon ka pumunta sa kanila, doon ka tumira.
Ganun po ba yun, Mama? Bawal po ako humingi ng reward po sa inyo.
Ano ko reward, reward? Eh, yung tatay mo nga hindi nagbibigay ng reward sa'yo eh.
Ma, huwag niyo naman po lagi idamay si Papa.
Ano? Huwag ko idamay? Eh, di doon ka tumira kung gusto mo.
Di man ako uwi dito.
Ang batang to, ayaw sumagot. Kaninang kanina pa eh.
Ano? Wala pa rin?
Wala pa rin, kuya. Tinatawagan ko, ayaw sumagot.
Ano ba nangyari sa inyo kagabi?
Eh, nagkasagutan nga kasi kami kagabi, kuya. Nainis kasi ako. Pag uwi ko kagabi, nandito na naman yung mga barkada niya. Yung lagi niyang kasama sa school. Eh, pinagsabihan ko, sinabi ko na pauwiin niya na.
Eh, yung tanong, sino ba yung mga ano na yun? Barkadang kalye ba yan? O maayos ba? May mga bisyo ba? Mga adik ba? Tambay ba lagi? Ano bang klaseng ano? Ba't parang iritang-irita ka sa mga yun?
Eh, paano ba naman kasi? Lagi na lang din nandito. Tapos sila lagi yung sila nalabas. Ang akin lang, kuya, baka mamaya may mangyari sa kanila tapos sa akin pa isisi ng mga magulang ng mga yan.
Eh di sana kinakausap mo na maayos yung mga bata. Kung nagpapaalam ba at alam ba nandito? At ikaw mismo, nanay ni Amanda, dapat may konekta ka rin sa magulang nila. Kung lagi nandito, yun yung trabaho mo bilang nanay, para hindi ka nag-iisip ng ganyan.
Ako, kuya, wala na akong panahon para alamin pa yung mga magulang ng mga yan. Di naman ako para mag-ano pa dyan eh.
Oh. Tapos magagaganyan ka ngayon, di ka inuwian. O bukod doon, ano nangyari? Ba't umalis?
Napikon kasi ako, kuya eh. Eh, nabanggit ko kasi yung tatay niya. Tapos ayun, nangatwiran na. Eh, sinabi ko sa kanya kung, kung ano, umalis na lang siya dito, doon siya sa tatay niya.
Oh, tingnan mo. Tapos ngayon, ikot tumbong mo, di mo alam gagawin mo. Di ka nakapasok, di ba?
Eh, yung bata nagkwento sa akin minsan eh. Pag nandun daw siya sa tatay niya, asikaso siya. Lalo nung kinakasama ng tatay niya. Tapos minamasama mo minsan. Tol, baka ikaw may mali. Asan ba yan? Tawagan ko para makausap ko. Ikaw, ang sinasabi ko sa'yo, yung pangit ng pananalita mo sa kapwa mo, kahit naman hindi sa karelasyon eh, kahit hindi sa anak eh, sa ibang tao ganyan ka eh. Yung pagiging matapobre mo minsan, may ugali kang matapobre tol eh. May ugali kang ano, yung malakas ka mamintas, yung para akala mo napaka-perfect mong tao. Minsan manalamin ka rin. No? Tignan mo. Nag-iisang anak mo yan, mga kalaban mo pa. Amanda, Tito Map to, asan ka? Ah, sige, susundin kita dyan. Ha? Susundin kita dyan. Umuwi ka rito. Kausap ko yung mama mo. Okay. Hintay ka dyan.
O, buti sumagot sa'yo yan.
Wala eh. Puro katamang hinala eh. Ga, sige. Ha?
Ano, Amanda?
Gusto?
Tumitigas na yung mukha mo, ah.
Pumasok mo na sa kwarto. Kaya ka na naman eh. Sasalta ka na naman ng pangit eh. Doon ka na.
Sabihan mo yan, kuya, ah. Gigil ako dyan.
Sus, Mariosip ka. Ayun, biglang tumapang ka kanina. Halos di mo alam gagawin mo. Ano ba nangyari sa inyo kagabi?
Eh, ayun nga po, Tito Map. Eh, umuwi po kami kagabi. Pagod po, galing po exam. Eh, Tito Map, hindi ko po kasi maintindihan ba't ganun po si Mama sa mga kaibigan ko eh. Ina-approach naman po siya na maayos. Ginagalang naman po siya, nirerespeto.
Tatanungin kita about sa mga classmate mo na yan, ha? Yan ba mga yan, may mga bisyo? May mga nagliligawan o pasaway ba sa magulang yung mga yan?
Hindi po, nag-aaral lang po talaga sila.
Alam mo kasi ganito minsan, Amanda eh. Minsan kahit mabubuti yung mga kaibigan natin, nagiging masama sila sa magulang natin. Pag yung mga kaibigan natin, eh hindi nag-a-approach na maayos sa magulang natin, or sila yung nagiging dahilan kung bakit tayo nagsisinungaling sa magulang natin para hindi umuwi sa oras at minsan nga magsinungaling kasi hindi pinapayagan. Ang tanong, ano ba yung mga pagkakataon na kailangan mo magsinungaling kasi nga hindi ko pinayagan?
Eh, minsan po kasi Tito Map eh, nai-stress na po sa school. Lalo ng scholarship po ako. Eh, Tito Map, parang ang saya po kasi magkaroon ng kahit konting advine lang po kasama po yung mga mabuti kong kaibigan.
Ayun na, hindi ko alam dito sa nanay mo kung anong problema na ito sa buhay.
Tatawagin ko. Pag-uusapin ko kayo. Pero gaya ng dati, sinasabi ko sa'yo, kahit anong inis mo, kahit anong galit mo, Amanda, huwag mo pagtataasan ng boses. Tatawagin ko, ha? Tsaka lang. Tol, liga. Pag-uusapin ko kayo. Para matapos na yung problema nyo. Hindi ako laging nandito. Nag-usap na kami. Tol, baka naman sumasobrang higpit mo na wala ka sa lugar. Eh, hindi naman masasamang barkada yung kasama niya. Tsaka kung gumagawa naman ng maayos sa bahay, lalo't ganyan, hindi biro yung magiging scholarship ng isang school. Napakalaking responsibilities niya para i-maintain yung grade. Kung nagpapaalam sa'yo at okay naman yung pupuntahan, yun lang naman yung mga barkada niya o kaibigan niya, dapat pinapayagan mo naman minsan para magkaroon ng laya ng unti.
Kaya ang akin lang naman, kuya, pinoprotektahan ko siya. Kaya ayokong alis siya ng alis dito sa bahay.
Wala naman masama sa pagpuprotekta mo, kaya lang kahit anong ganda na hangarin mo or concern mo, kung pangit ka nga magsalita, mahirap i-approach ng ganyang edad, tol. Ako na nagsasabi sa'yo.
Ganun ba yun, kuya? So wala akong tamang ginawa sa kanya?
Tama lahat kung sa gawain. Tama lahat kung sa pangarap. Tama lahat kung sa concern. Kasi nga, tol, yung approach, kung naiintindihan mo yung sinasabi ko, useless nga yung concern natin sa isang tao o kahit ano pa yan, kung pangit nga tayo magsalita.
Mama, alam mo po yan. Hindi po kita sinasagot ng pabalang kahit masakit na po yung sinasabi mo po sa akin. Pero Mama, sana naman po, makinig naman po kayo sa akin.
So anong gusto mo? Papayagan kita lagi para lagi na rin akong tama.
Tol, kakasabi ko lang sa'yo eh. Ang hirap mo na madisplayangin eh. Tinawag-tawag mo ako kasi nga namumblema ka, di ka inuwian. Ngayon, kinakausap kita na maayos, ganyan ka pa rin. Napakasimple ng salita ng anak mo. Inuulit ko sa'yo. Hindi na yan onse pababa. Sa ganyang edad, pakinggan mo rin. Kung ikukumpara mo sa ibang bata yan sa kalye, na palasagot sa nanay, bobo sa school, tamad sa gawaing bahay, mismong panty bra hindi malabahan, lamang na lamang yung anak mo. Isa yan sa swerte mo, tol. Ikaw, may anxiety ka. Meron ka mga depression na dapat, hindi mo na dapat iniisip kasi nga, hindi ko alam kung namumuhay ka pa sa nakaraan mo, kung ano mang problema sa mga nakakasalamuha mo sa trabaho o kahit iba-ibang lalaki man na namimit mo. Nag-iisang anak mo yan. Anong gagawin natin? Anong solusyon pala gagawin natin? So pag alis ko dito, ganun din pala mangyari. Sana hindi mo na ako tinawag.
Kaya kayo nagkakaproblema. Feeling mo ikaw lagi tama. Feeling mo walang katwiran yung bata. Nag-anak ka pa. Dapat sa ganyang edad, tol, mas lalo kayo nagiging close sa bonding. Bago mo unahan yung barkada mo pag day off mo, pag inom, o kung saan sa ka magpuntang mga gatherings dyan, yung anak mo muna i-bonding mo. Anak, ano ba tayo after five years? Anak, ano bang pangarap mo? Anak, may mali na ba ako nasasabi sa'yo? Anak, baka may pagkukulang ako. Ganun to lang magulang. Hindi katwiran yung, dinala ko ng siyam na buwan yan. Wala nang ang tatay yan eh. Hindi naman tumulong ng, maan, ng dire-diretso yung tatay niyan. Huwag may kinakatwiran yun. Kasi kung mamimili siya ng magulang ngayon, hindi kayo pipiliin dalawa ng tatay niya. Huwag niyong isinusumbat sa bata yung siyam buwan na lagi na sinasabi niyo na kayo nagluwal kaya dapat laging sakal. Tama ba yun? Ang pangit pakinggan eh. Parang sinusumbatan niyo yung anak niyo eh. Kung hindi dahil sa ama, wala ka. Kung hindi dahil sa nanay, wala ka. Eh ano bang ugali meron kayo sa anak niyo? Deserve ba? Deserve ba ng anak niyo na marinig yun? Broken family na nga. Ikaw mismo na ina, yung pa isusumbat mo lagi. Siyam na buwan, siyam na buwan, siyam na buwan. Mariosip naman, tol. Manawa ka naman sa ganyan. Gasgas na yung katwiran na yan. Titignan mo rin kung talagang deserving ka. Doon sa sinasabi mong nine months ka na nagdala, na walang tumulong na ama. Tapos ngayon lumalaki ka, suwail ka sa akin. Suwail ba? Hindi nawawala sa top. Nagme-maintain ng grade para sa scholarship, para makatipid ka. Simple lang hiniling ng anak mo. Makinig ka naman minsan. Wala akong narinig na masama. Kasi kung pag sinabi mo sa akin, minura ako ng anak ko, binato ko ng damit, binuhusan ako ng tubig, ninakawan ako ng pera, pinangbisyo lang yung mga binigay kong baon, kunya mas ako mismo magdadala niya sa Girls Town. Wala eh. Anong, anong sentimiento mo? Tamang hinala ka sa mga tropa. Tamang hinala ka sa mga barkada. Pag pagod ka, gusto mo ikaw yung reyna. Kasi nga siyam na buwan mo siyang dinala. Mother, father. Umay, tol.
Alam mo kung bakit ka ganyan? Sa nakikita ko? Kasi wala kang bagong karelasyon na magdadrive sa'yo na maayos. Nagbubuhay dalaga ka kung kailang huli na. Kung wala kang mapiling lalaki na mag-i-stay sa'yo na matagal, kalimutan mo na yung mga lalaki, mag-stick ka sa nag-iisa mong anak, tapos! Hihingi kang tulong sa akin, tapos ngayon tapang-tapang mo. Sige! Pag pinalayas ka, Amanda, sa akin ka pumunta. Lagi mong katwiran yung nanay ka, siyam na buwan. Saksak mo sa baga mo yung katwiran mo na yan.
Mama, pasensya na po. Pinag-alala po kita. Hindi ka po tuloy nakapasok sa trabaho. Maghahain na po ako.